Ayan mga kalingap, pasuporta po ng channel ni Missus Paas P H. Pa-subscribe po, pa-like and share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kalingap. God bless.
Salamat, Kalingap Rab.
Thank you, thank you po sa pag-subscribe sa kanyang channel.
Oh.
Pagka matampo ka ba? Uy, hindi na kayo napunta doon, yung wala punta.
Ay, hindi man. Kung talagang busy kayo, marami pang pagkakataon.
<laughs> Kaibigan, di ba? Dati doon, kaibigan, ito ang kaibigan ko original.
Oo.
Oh, ito, Paas. Oh, yung kaibigan ko, yung, yung dati ba, yung, yung mga luma kaibigan,
Paas.
Oo.
ito na. Yung, oh, wala pa yung mga, mga bago.
Walang iba.
Oh, ito na, yung mga, yung mga dati, yung mga luma, talagang, pag alam kong bahay, ah, punta ako, may motor, yun ang motor ko. Ang doon.
Oo nga, binigyan na ni Ruel sa'yo.
Ha? Ah, bigyan niya ako man nag, ako, ako man nag, ano, nag, drive.
Binigyan na ni Ruel. Eh, dalawa na motor mo. Meron pa doon sa Davao.
Saan?
Yung isang motor sa Davao.
Ada ba yun? Hmm. Pasa ka doon, mag, pasa ka doon. Kubo. Kung meron may yung oras, may yung oras, ah, pasa ka doon.
Service mo sa Kubo. Napinturahan na ba yun?
Hindi pa.
Saan?
Sabi nila magpipintura daw siya.
No.
Doon.
Si.
Sa Kubo. Sabi ni Ruel.
Ay ba yun, pagka doon sa pabahay nila.
Ah, pabahay nila.
Oh, yun din, wala pa. Ako ba, ako bang gino, patapos. Ang C R.
Hmm.
Hmm.
Yan po mga kalingap, nagulat po ako na dumating siya.
Eh, kumusta? Kuya Awe, kumusta po?
Ha? Ah. Balik sa diet, hindi ko alam nga magkabalik. <coughs> Kailangan man.
Saan banda dyan yung ginagawa niyong bahay?
Hindi ko rin alam eh.
Saan dito?
Diyan lang oh.
Alam mo yun?
Asan, may, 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 itong, uh, alam mo yun, di ba?
Hindi ko alam.
Ha? Pa, yung papasok ko.
Di,
Di ba, mayroon din, mayroon din kung sa mga kinabuhangin.
Saan? Dito, dito, dito.
Di ba, doon, no? Sa, sa, doon, sa, doon, eh, doon ba? Doon?
Ito, nabasa.
dito, may nano dyan mga buhangin.
O buhangin, o, di ba, ang harap yan, mayroong pasok.
Yung kila kuya, yung nagtawag na naiwan cellphone doon?
Sa unahan pa konti yung ini yun. Sa unahan pa yung may papasok.
Ah, may, ah, sa Urban, Urban.
O, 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 ba, yan.
Urban.
Urban yata.
O, yan. Doon dulo. Pasok mo.
Magkano bili mo sa lupa?
Ha?
Magkano bili niyo?
Doon bilang, yung bilang yan. Ay, apat, apat, apat lote.
Ang dami.
Kanina yun, kay Kalingap Ruel yun?
Hmm. Doon.
Anong ginagawa niyo? Bahay?
Kubo muna, kubo. Kubo muna.
Ay, di ba mayroon din doon sa Kamambugan? Tapos na, di ba? Tapos na yun.
Ah, may, may, may sa simbahan.
May problema ba doon?
Bakod, ano, gi, ano, gilagyan, gilagyan bakod, gibakuran ron, baku, bakuran. Lagyan pader.
Hmm.
Ano nangyari na doon?
Gilagyan, gilagyan.
Parang may problema doon. Parang ang gusto mangyari ng L G U ay maglagay daw drainage.
Hmm.
Payag ba kayo?
May, may, may bakod man. Gilagyan bakod to.
Tama yun, para hindi na sila makahirit.
Tapos ng bakod. Tapos ng bakod.
Ay.
Doon, doon basta na ba? Malapit sa simbahan, Kuya Val.
Oo.
Tuloyo. Hmm. Doon bakod.
Ay, iubot ma. Paguluhin mo na ulit natin.
Ngayon na yan.
Ganyan yan. Ano, lagyan ko lang to.
Dagdagan mo yung ano.
Ano yung sasabay-sabay na yan? Oh, sasabay lahat yan?
Ha? Oo.
Hindi, bahala ka.
Sabi natin na.
Kamatis mo na yata.
Yan.
Pauli na ito, ano? Pauli na ito.
Ha? Lahat na.
Lahat na.
Yan po guys.
Pati yan, oh.
O, bahala ka. Ikaw ang meron ito.
Mamaya, pagkulo na, oh. Pakulo.
Ikaw, pag nagkulo.
Kuya Ewe,
Ha?
Pag nagkulo.
kumusta? At salamat nakabisita ka at muli nakapagluto ang sinabawan na sinigang para kay Brother Paas, Missus Paas.
Oo, hanggang. Ah, oo.
Kumusta ang channel mo?
Ay, talaga.
Nakita ko ang channel mo.
Saan?
Sakalam ka na ba ka?
<laughs> Saka lang.
Ilan ang ano mo yung uh, subscriber?
Sabi? Ano pa, eighty-six eh?
Oh, malapit na mag-isang daan.
eighty-six.
Ang bilis.
eighty-six.
Uh, regular na yung sahod mo sa YouTube.
eighty-six pa. Ha?
Regular na. Yung sahod.
Ang sahod ko? Iwan ko, magkano? Hindi ko alam.
Hmm, sino na ako na ano kuha?
Sa doon, sama ko nag...
Ah, doon, doon na ano?
<laughs> Doon na, oo. Doon na. Sa ano, sa bahay ba, sa Davao.
Ah. Ay siya. Ay, ay kumusta, kumusta si ate?
Doon na, ano, hindi ko alam kung magkano.
Di mo, di mo inaanong mag, ano dito, pasyal?
Ah, doon. Malungkot to, kaya ako nandito, malayo kami. Sunod na. Baka po tayo doon. Bisita ito.
Hmm.
Sunod. Sa sunod taon.
Oh, isama mo man dito para makarating dito.
Oo. Tama yun, lahat, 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 lahat na. Doon na, pag ano, mag, pag, pag wala na, ano, wala pasok ba?
Ah, pag walang pasok.
Oo.
Oo nga. May mga anak ka pa yata naaral, ano?
Lahat pa rin lahat. Hmm. Yung mama ni, ano, yung mama ni Bibi Girl, ano mo yun, guro yun, teacher. Pag walang, pag wala na, wala nang pasok ka.
Ah. Ah, yung um, nanay ni Baby Girl, anak niyo po yun?
Oo, yung, yung mama niya, anak ko. Ay, oh, anak ko yung mama ni Bibi Girl.
Hmm. Oo.
Hmm. Ito.
Pwede na?
Ha?
Pwede na yan siguro yan. Ilalagay na yung ano mag...
Oh. Yun.
Ah, ano kasi na pinagluto kami ng sinigang pork.
Lahat yan. Mama, okay lang. Ha?
Sinigang. Kaunti lang po yung ano, yung bitsin at ano, kaunti lang.
Tawag din.
Hindi kami na ano ng marami bitsin. Yung sinigang okay lang.
May ano yan. Huwag niya sabi yan. Mama niya yan. Hindi yun.
Ayan po nag
So, yan.
ano ng ano sinigang na pork si Kalingap Awe.
Sinigang. Yan.
Yan.
Maya, maya asin. Kaya asin nyo.
Na nakpago daw ng asin.
Para konti, konti lang.
Na na na-miss ko nga yung luto mo noon na ano eh, yung humba ba yun? Tapos yung litson, kawali.
Son.
Nung una mong pumunta dito, masarap ba gayon? Yung humba.
Yung ba?
Tapos yung lechong ano, kawali.
Ah.
Yan. Ano pa rin, panin pa, panabating lambot, diba?
Saan nga nauwi ngayon? Sa kila Kuya Bal?
Oo. Oh, ito na ito.
Ah, kasama kayo ni ano Kalingap Ruel.
Ha?
Kasama kayo ni Kalingap Ruel.
Oo. Oh.
Hmm.
Yan.
Ay, yung bahay niyo sa ano, sa Kamambugan na ginawa, di yun natitirahan?
May yan. Yan.
Yung bahay doon sa kal, ano, Kamambugan?
Saan ba yun? Dito?
Yun doon, doon sa malapit sa church, di ba nagpagawa kayo doon?
Ah, wala. Wala. Ano, ano lang, bakod lang.
Ah, saan yan yung nakikita ko na ano, naka-vlog na sila Kalingap Ruel na may bahay na kubo?
Bakod. Kubo. Dito. Ah, dyan ba, dyan ba?
Diyan yun, akala ko yun doon sa Kamambugan.
Baga yun, hindi ko alam ang lugar. Yung pangalan.
Ah,
Baga yun na. Kabugan. Hmm.
may mga lupa na si Kalingap Ruel ah.
Hmm, ano pa yan? Dalawa. Apat dito, dito sa may may shirt. Dalawa.
Hmm.
Dito, apat.
Maganda ang investment na lupa kasi ang lupa every year nata nataas ang ano, yung price.
Oo. Oo. Hindi mano, hindi, hindi mawala lupa.
Hmm.
Diba?
Yeah.
Hmm. Hindi yan, tagal pa yan, no?
Okay. Shout out mo naman yung channel ko, Kalingap Awe.
Ay, shout out, pag-support.
Support Missus Paas P H.
Missus Paas. Hmm.
P H.
P H. P H.
P H.
P H, oh. Pag-support po, ah, uh, Pader Paas, P S, A P S.
Brother Paas and Missus Paas P H.
Pader Paas. Yan, Paas, oh, P S, oh. Pag-support po sa kanya, uh, para mga tayo makatulong, no? Di ba?
Yan.
Hmm.
Okay. Sa akin, ay maano pa lang sa akin, mga five thousand pa lang.
Yung tumulong na. Ha? Ano ba?
<laughs> Isang beses pa nakasahod, di na nasundan.
<laughs> Ano lang?
Ala, di man ako na ano, di ako lagi nakakapag-upload saka live.
Sipag lang, sipag-sipag lang.
Hawakan mo. Nag-ano yung nagsishake yung ano, maluwang yan, maluwang yung paglalagay mo ng pag-dryer.
Masipag lang ba?
Hmm. O, pakuloy na muna.
Oo, oh, na.
Ayan po guys, nagluto ngayon gabi si, nagpasyal si, ah, oo nga, nagpasyal ngayong gabi si, ano, Kalingap Awe dito sa bahay para, ay gusto man siguro niya makapasyal siya man nagkusa na ano.
Ngayon na. Namin, mamaya, dito ba, no? Dito ba? Oo.
Ayun, malapit na kumulo. Uh, nagko, nagkusa na ipagluto kami ng ulam. Kakahiya nga eh, pagod <laughs> ay ginagawa. Yan, sinib, sinigang na,
Kumusta naman yung paggawa mo ng
sinigang na ano to, ah, uh, pork.
Ano ko lang, mag-aaral ko yun.
Ay, sama ko na nga yung ano, um, para ano, baka maano ito.
Ano yun, diba? Diba?
Ano mo, papagod ka sa buka.
Kapag yata doon.
Ah, dito sa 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 abroad. Na, yan lang.
Sinama ko na yung pinakuluan ko kagabi at
Ini. Yun.
Ang mga kalingap, nagluto si Bea ng sinigang para
Bigang.
kung masobra naman bukas.
kami bangko kami.
Oh,
Bukas na lang kung magtira ng panggisa sa gulay.
Salamat, Awe, kasi
Ayan po, oh, malapit na ma-finish ang sinigang ni Kalingap Awe. Mukhang masarap ito.
hindi, yung sa'yo, ano lang.
salamat kasi hindi ko na talaga nagulat ako. Kahapon ako darating.
Ako, ano, ako, ako, araw-araw, oras, katabi na doon, doon, na, minsan, pa doon, pa doon, tama.
Ayan po. Shout out po sa lahat.
Nagkataon na kahapon, nag-prepare talaga kami sa inyo pa ako darating na kami kasama ka.
Oo, walang kasama.
Tapos biglang dumating, pinag-ulam na
Hindi naman tanghali, hindi na hindi ako, araw na, ang ang dito ka.
Shout out po sa lahat po ng mga viewers, sponsor, subscriber po. Ayan, malapit na maluto ang sinigang ni Kalingap Awe.
May mamaya, ya. Ito ng White House, ano sa balik balik ito, ay nag, gabi na.
Nalagay nga pala itong ano.
Ngayon, galing ko sa ano, galing ko sa Google. Ano niya, no? Hindi niya mga tiles.
Buti umalis kami ni Missus Nag-start ako.
Oo.
Ay, natakpan.
At nung dumating kami, mag-aalas sais na rin.
Ayan, kumukulo na.
Doon doon nagtambay lang ko, doon nagtambay lang Mario,
Akala ko nga di kami darating.
Ayan po guys.
doon nagtambay. Doon sa kasama si Paan.
Shout out po Ma'am Merlusa, Ma'am Kamanang Barite T V, Pido Society, Tita London, Bell Kitchen.
Maganda sa dyan pa.
Sa lahat na po ng mga viewers. Shout out po to everyone. Tabang?
Man, tabang man.
Ayan po, tinitimlahan na yung ano, ma-almost finish na ang pag sobra, alat, maalat.
Hmm, lagyan tubig eh. Maraming sabaw kasi. Ah, okay din yan. Okay, at lagyan to.
Mahilig dito ng sabaw eh.
Oo.
Ito, oh, kutsin.
Sabaw, sabaw, sabaw. Sabaw.
Okay lang yan at marami man yung pork.
Oo.
Ayan po, ma-almost finish ng sinigang ni Kalingap Awe.
Yan, ilan man? Dalawa na. Balik to, balik man.
Oo, dalawa.
Okay.
Lagay na yung sinigang nor.
Ah, maasim no? Maasim no?
Oh.
Oo. Oh. Oh, lambot na no?
Magaling ka talaga magluto, Kalingap Awe.
Yan.
Yung gusto matikman yung linuluto mong ano, yung malagkit na, anong tawag yan dito, sinukmani.
Hmm.
Magaling ka baga daw magluto, no? Nakita ko yun sa ano, sa vlog.
Okay. Pwede na, no?
Okay na? Pwede na?
Pwede yan. Tanti lang, tanti lang yan, yung sabaw, no?
Ayan. Yan po.
Importante yung sabaw.
Finish na ang ano.
Hmm.
Finish na yung ano, yung...
Oh. Kain na na. Para,
Okay, kuya, dyan ka muna. Oh, picture ko.
ha?
Dito ka muna.
At thumbnail.
Oo, pang thumbnail.
Thumbnail.
Oo.
Hmm.
One, two. Ay, dapat kasama yung ulam.
Hmm. Yan.
Isa pa. Leng! Okay na.
Thumbnail. Ina. At thumbnail.
Yan. Sarap ng ano ang sinigang ni Kalingap Awe.
Oo, oh, tampalo. Oo.
Luto na.
Takpan natin.
Yan. Salamat po, Kuya Awe, sa pagluto ng sinigang.
Hmm. Ilang. Wala naman. Dapat na taas ko yan. Ano ba?
Okay na, patay na ito at ma-over, ma-over. Patay na natin yung apoy.
Ano lang? Papatay mo na. Yan, nagngida. Ito, gibisita. Hmm.
Ayan, kain na po kami. Tapos na yung sinigang ni Kalingap.
Ano?
Mukbang with my family.
Dapat masaya palagi. <laughs>
Oo nga eh. Yan.
Huwag mo, huwag mahalin yung mga problema. Huwag mo mahalin. Kung mahalin mo, hindi alis yan. <laughs>
Hmm, tama. Sarap, Kuya Awe.
Hmm?
Sarap.
Sarap. <laughs> Salamat.
Yan po, isang gabing pinagpalat na bisita kami ng brother ni Kalingap Kuya Bal, si Kalingap Awe Matubang.
<laughs>
Tagal na po siyang hindi nakapasyal dito mula nung unang dating po niya.
Hindi man yan. Kaya dito dito daan.
Tapos nag, ano siya, nagpasyal dito. Tapos ngayon ulit, pangalawang pasyal na po niya dito. Kaya nakasama namin ngayon at nagbisita at nakapagluto ng ano, sinigang. Salamat Kalingap Awe
Kain na rin.
Ay, walang, wala naman.
sa pagluto sa amin ng ano at
Problema.
Tayo nakabili ng ano.
sa at sa pag-share ng <laughs> karne. Bawi na lang kami sa susunod.
Hmm?
<laughs> Parang
Basta kok? <laughs> May ba, may ba ito tira?
Sa susunod kami na lang ang magastos.
<laughs> Ay? Ano? Eh, may, meron pa tira ito, meron pa tira kunti, oh.
Hindi, wag na. Hindi man ako nainom ng coke.
Ito, meron pa pala. Oh, kok.
<laughs> oh.
Oh, kok, bisa?
Oh, wow.
Yung laki.
May pakok pa.
Oh, para kompleto ang makain.
Salamat.
Diba?
Baka budget mo na po yan.
Oh. Ah, wala beli mabandit, basta ma meron yan.
Oh.
Ayan, apa ko pa si Kalingap Awe. Ayan po guys, kain po tayo. Salamat po. Shoutout po sa lahat po. Ayan po. Ah, shoutout po sa lahat po ng mga viewers, sponsors, subscribe. Kain na po tayo. Nakaluto na si Kalingap Awe.
Out. Shout out po.
Salamat sa pribilehiyo na makasama namin siya.
Dito po sa Marino.
At matagal din namin din siya nakasama.
Hmm.
Matagal siya sa family niya. At ngayon nagbakasyon dito.
Yun.
Nakapasyal dito. Salamat sa Lord. And shoutout po sa lahat. Thanks for uh, viewing and subscribe and likes. Salamat Kalingap Awe. God bless you more and more.
Ah, ano
Palakasin ka pa ni Lord. Pagpalain, payamanin ang iyong pamilya.
Ah, hindi man yan.
Yan. Mayaman ka na sa tulong, sa tulong ng
Ah, mayaman na yan si Awe.
Mayaman.
mga anak mo po.
Meron niyang four wheels.
Mayaman sa anak ko, sa, sa anak. <laughs>
Yan. Kumusta po sa lahat ng mga taga Davao at sa family ni Kuya Awe dyan sa Davao. Yan, kila Ate Maritzo at sa kanyang pang family.
Mga anak.
God bless you all po sa lahat po ng mga viewers. See you again. God bless.